At yun nga po mga bossing, eh, nangangailangan po si Foreman Jerry Kumita ng mga isang libong katao na para lang maghalo dito. Anytime po pwede mag-apply. Ito po ay pinuntahan po muna namin kung ano po ba ang sitwasyon dito.
Kaya nakakahuli na namin.
Yan. Kailangan din po ng maraming foreman. Ito po ang pinaka-admin foreman namin, si Aris Velasco. Yan. Nangangailangan po ng ilang mga tao ang kailangan natin dito?
Dalawang libo, tagahakot ng halo.
Dalawang libo daw po, tagahakot ng halo. <laughs> Yan po ang hahaluin. Ay kailangan na kailangan po ang mga tao. Anytime po pwede mag-apply. Yan. Dalawang libo daw pong tao para sa maghahalo.
Hindi umpisahan hanggat walang dalawang libo.
Yan. Hindi daw po uumpisan haluin ito hanggat hindi kompleto po yung dalawang libong katao na labor. Yan po. Yan. At parating na din po yung one hundred na truck na punong-puno ng semento. one hundred peraso na truck. Yan. Oo. Anytime po pwede po mag-apply. Punta lang po kayo sa Barangay Cresanta. Doon po, at ako po yung pinakang maglilista ng mga tao kung sino yung mag-a-apply.
Hanapin niyo si Buboy.
Hanapin nyo lang po si Boboy Alega Part nine. Yan. Kailangan po ng dalawang libong katao. Labor, maghalo po, maghalo. Yan. Sige po. Bye-bye.